Opo po ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po, Padre.
Kung ating titignan ang kwento ng pagtawag kay Mateo, parang napakabilis ng mga kaganapan. Parang ang bilis-bilis ng mga nangyari. Sapagkat kung ating isa-isahin, una, nakita ni Jesus si Mateo doon sa paningilan ng buwis, tinawag niya, sumunod ka sa akin, at sumunod naman agad ang karakter sa ating kwento ngayong gabi. Nakapagtataka na tila baga hindi yata marunong kumilala si Jesus. O marahil, kilala man niya, kilala man, kilala naman ni Jesus si Mateo dahil sa kanyang trabaho at sa mga ilang hindi magandang kwento o reputasyon na kanya nang napakinggan. Kaya nga kung ilalagay natin yung ating sarili sa paningin at pag-iisip ng mga Hudyo, lalo na po ang mga Pariseyo, talagang malaki po itong iskandalo. Una, kumain kasama ng mga makasalanan at heto, inanyayahan ang isang taong inaayawan ng lipunan. Bakit ba parang tila napakadali para kay Jesus ang pagtawag kay Mateo? Kaya ngayon, ang tanong natin, kung madali, ano bang nakita niya? Parang, parang wala pong qualifications na sineset si Jesus sa pagtawag o pag-anyaya sa mga taong ibig niyang makasama. Subalit mga minamahal ko mga kapatid, ito po ang siyang hiwaga ng Ebanghelyo. Hindi nagmamadali si Jesus. Alam niya ang kanyang ginagawa. Kaya alam niya at batid niya ang kanyang tanging dahilan kung bakit nagawa niyang anyayahan ang isang taong makasalanan. Sapagkat kung ang lahat ng tao, pangit ang tingin kay Mateo. Ang lahat ng tao, isang taksil ang tingin kay Mateo. Bakit po taksil? Sapagkat si Mateo po naniningil ng buwis sa kanyang mga kababayan. At hindi lamang yon, maniningil siya ng buwis upang bigyan ng Imperyong Romano, nakaaway ng kanyang mga kababayan, at hindi lamang doon, nanakawin ang ilang porsyento at bahagdan. Kaya kaaway po siya ng maraming tao. Pero sa tanging araw na iyon, nagbago ang bawat pagtingin at pagkilala na kanyang natatanggap. Sapagkat kung ang ibang tao ang nakita kay Mateo, ang kanyang kagaspangan, ang kanyang trabaho, ang kanyang masamang ugali, ibahin natin si Jesus. Nang magsalubong yung kanilang mga mata, nakita ni Jesus yung kabutihan na taglay niya. Kaya dahil po nakita yung kabutihan, hindi yung kasamaan, ah, naging madali para kay Jesus na siya ay anyayahan. At ito marahil, mga minamahal ko mga kapatid, ang aral ng kwento ng pagtawag sa buhay ni Mateo. Marahil oo, marami tayong nakikitang kamalian ng iba.
Batid natin ang masamang ugali ng kapwa. Alam natin yung kahinaan ng bawat isa. Pero parang sinasabi sa atin ni Jesus ngayon, magiging madali na maanyayahan ng isang tao kapag nakita muna natin ang taglay niyang kabutihan. Kapag nakita muna natin yung isang magandang katangian na kanyang taglay. Alam niyo, habang nagninilay ako, naalala ko yung mga ganitong karanasan din sa aking buhay. Ngayon, thirteen years na akong pari. No? Pwede ka naman sigurong sabihin, okay naman ako mag-homily. Pwede ko naman sigurong sabihin na hindi man ako sablay. Alam niyo kung bakit? Sapagkat unang taon ko pa lamang po sa seminaryo, imagine unang taon, F Y. Sabi ng aking kura paroko, ikaw magbigay ng reflection doon sa holy hour ng Prex. Patay, anong gagawin ko ngayon? Awa ng Diyos, no, nairaos. At kapag babalikan ko po yung pangyayaring iyon, dahil isang parish priest, isang tao ang naniwala sa aking kakayahan, naging madali para sa akin na linangin ang aking sariling kakayahan. Kaya nga po, ito ang siyang paalala sa atin ngayong hapon na ito. Marahil oo, meron tayong taglay na kamalian, pero huwag natin kakalimutan, there is also an innate goodness that is present in our hearts. Kaya nga po ito yung dahilan ba't pinalagay ko po yung imahen ng mahal na puso ni Jesus. Hindi lamang dahil First Friday, kundi upang atin laging maalala, taglay ang puso ng puno ng pagmamahal kagaya natin, meron man tayong kamalian kapantasan, meron pa ring mabuti na nasa sa loob ng puso natin. At siguro, magiging maayos yung pamayanan natin kung hindi lamang natin batid o alam yung kahinaan ng bawat isa. Kundi magiging maayos yung ating ugnayan kapag nakita rin natin, gamit ang mga mata ni Jesus, ah, itong taon to kahit may kapalpakan, may taglay na kabutihan. Ah, kahit pala mahina ako, may taglay din akong kagandahan ng kalooban. Kaya ngayon, matapos natin tignan ang pamamaraan ni Jesus, tignan ang pamamaraan ni Mateo. Kung, tag, kung meron pong nakakita ng maganda sa atin, anong dapat gawin? Kagaya ng ginawa ni Mateo, tumayo, lumakad, umalis, iniwanan ang kanyang trabaho at sumunod kay Jesus. Kaya ibig sabihin, hindi lamang pwede sabihin, eh yun naman pala ha, may kabutihan naman pala ako ha, kaya okay nang marami akong masamang ugali. Hindi. Taglay ang ating kabutihan, doon tayo mamumuhunan, hindi lamang upang magbago, kundi upang linangin pa ang, ang mas maraming kabutihan na kayang taglayin ng ating puso at kalooban.
Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, napakaganda na sa unang Biyernes ng buwan, ang ipinapaalala sa atin ng mahal na puso ni Jesus, hindi yung ating kasamaan. Hindi kung gaano tayo ka, kademonyo, hindi dahil gaano tayo kasama. Kundi ang ipinapaalala ng pagdiriwang na ito, meron kang taglay na kabutihan. Kinakailangan mo lamang, una, ng isang Diyos, isang tao na magtitiwala sa iyo. Pangalawa, kapag nakatagpo tayo ng isang tao na naniwala sa ating kahinaan o naniwala sa ating taglay na kabutihan sa kabila ng ating kahinaan, tungkulin nating linangin, baguhin, ipagpatuloy, nang sa gayon, kagaya ni Mateo, makasunod tayo kay Jesus. Amen.